US President Barack Obama, Chinese President Xi Jinping at Canadian Prime Minister Justin Trudeau, ang kamukha ni Jun Sabayton, ilan lang po yan sa mga lider na inaasang darating sa bansa sa araw na ito para sa APEC.
Kamusta naman kaya ang ginagawang paghahanda ng mga otoridad? Kaugnay niyan, Umaksyon Live, si Jen Calimon. Jen, good morning!
Lord, 12 economic leaders ang darating sa bansa ngayong ika-6 na araw ng APEC Summit. Kaya naman inaasahan na na mas maghihigpit ang seguridad sa NAIA at iba pang APEC venue.
On this question of maritime issues, I believe you said.
Alas 8:30 mamaya ay nakatakdang dumating sa bansa si President Truong Tan Sang ng Vietnam.
Sa and Hoàng Sa are the Spratlys and
Pagsapit naman ng alas 11:30 ng umaga ay halos sabay na darating sa bansa sina US President Barack Obama at Korean President Park Geun-hye.
Have news organizations tally up the
Tanghali naman magkakasunod na darating sina President Xi Jinping ng China, Prime Minister Malcolm Turnbull ng Australia, Prime Minister Najib Razak ng Malaysia, President Enrique Peña Nieto ng Mexico at New Zealand Prime Minister John Key. Ang huling batch naman na darating sa Pilipinas ay sina Canadian Prime Minister Justin Trudeau, Thai Prime Minister Prayuth Chan-ocha, Sultan Hassanal Bolkiah ng Brunei at Indonesian Vice President Jusuf Kalla. Kasabay naman yan ay gagawin ang unang araw ng Small Medium Enterprise Summit sa Green Sun, Makati, kung saan nakatakdang magbigay ng talumpati si Pangulong Aquino alas 9 ngayong umaga. Sa Shangri-La Hotel sa Makati naman ay gaganapin ang ikalawang araw ng CEO Summit, kung saan tatalakayin ng Asia Pacific Growth, Human Capital at Trade. Kabilang sa mga CEO na dadalo ay sina AirAsia CEO Tony Fernandes, Teach for All CEO Wendy Cope, PINMA Corporation President and CEO Ramon Del Rosario at Ayala Corporation Chairman and CEO Jaime Zobel de Ayala. Kahapon ay nauna nang dumating sa bansa sina Colombian President Juan Manuel Santos, Papua New Guinea Prime Minister Peter O'Neill, Vincent Siew ng Chinese Taipei at Hong Kong Chief Executive CY. Leung. Samantala, nadagdagan naman ng 143 ang kanseladong flight ng Philippine Airlines dahil sa APEC. Sa Sabado ay muling magbabalik sa normal na operasyon ng PAL.
Lord, dito naman sa International Media Center sa World Trade Center, inaasahang magbibigay ng update tungkol sa seguridad itong si PNP spokesman Police Senior Superintendent Wilben Mayor at darating din dito mamaya para naman sa isang press conference sina DFA Secretary Albert Del Rosario at DTI Secretary Gregory Domingo. Lord?
Alright, maraming salamat, Jen Calimon.
Balikan natin ang action headlines ngayong umaga. Ilang OFW sa Paris, balot pa rin ng takot matapos ang pag-atake. Teroristang grupo nagbanta na
Be sure to come back. News 5 Everywhere. Copyright 2015.